Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Nawa'y nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At eto na naman ang ating sender, isang lalaki. Ayan. Sarap pang sipsipin kapag nilalabasan na. Ayan. Grabe, no? So, ibig sabihin yung ating sender ay isang lalaki na ang sabi niya, masarap daw talaga na sinisipsip kapag ka nalalabasan na ang isang babae. So, ayan, magbibigay tayo ng opinion dito, mga kasawi, dahil nagtanong po tayo ng tatlo. Ayan, mga kasawi, na iba't ibang opinion. So, ang sabi nila, yes naman talaga. Sobrang sarap daw talaga kapag ka sinisipsip, ayan, ang isang babae kapag ka eto ay, ayan, malapit na, malapit na ma-AL or nalalabasan ng isang babae. Kasi alam nyo ba kung bakit, mga kasawi? Kasi andun na daw yung satisfaction ng isang babae kapag ka eto ay malapit na malapit na. Kaya sa mga kalalakihan na magaling, ayan, sumipsip, ayan, talagang mai-enjoy ito ng isang babae kapag ka ganito yung ginagawa ng isang mga kalalakihan. Dahil bibihira naman kasi sa mga kalalakihan na magaling ito sumipsip kapag ka ganito ang ginagawa nila sa kanilang mga asawa or mga misis or jowa nila, mga kasawi. Kaya sa mga kalalakihan, kapag ka ganito ang inyong ginawa sa inyong mga misis, alam nyo ba, 100% na talagang mai-enjoy po ng inyong mga asawa kapag ito yung ginagawa ninyo, di ba? Kaya sa mga kababaihan, kapag ka once na kayo ay ganito ang iyong mga asawa ninyo, talagang marunong na po kayong makontento at wag na pong maghanap pa ng iba kasi bibihira sa mga kalalakihan na sumisipsip ng ganito, mga kasawi, sa kanilang mga tilapia dahil ginagawa nila ang lahat para lang mapa-enjoy ka at mapasaya ka. Higit sa lahat, ginagawa nila yung best nila para na lang mapasaya ka sa kama, mga kasawi. Kasi bibihira mga kalalakihan na ganito ang ginagawa sa mga kababaihan na talagang binibigay yung best nila kapag sila ay na nakipaglaban sa kama, mga kasawi. So, sa mga kababaihan na, kaya kapag ka once na talaga kayong magpapasipsip, ay naku po, maghugas po kayo ng mga tilapia ninyo or mani ninyo kasi napaka-importante yan para naman kapag humigop si mister sa inyo, ay talagang mabangong mabango ang inyong mga tilapia, mga kasawi, para naman talagang mai-enjoy ng isang lalaki na talagang humigop dyan sa inyong mga tilapia. So yun lang po, mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.